Good morning. Mag-display ka po ng uh, happy family picture sa southwest sector of your house. Doon mo po ilagay yung happy family para magkaroon po ng swerte ang buong pamilya. Now, ang pinaka-primarily wealth, andun talaga yung wealth sa tahanan mo or sa negosyo mo is the southeast. So, doon mo ilagay yung mga pampaswerte mo, mga ipon mo, lagayan ng pera, mga bag, at saka yung pinaglagyan ng arenola. Kung pwede doon ka maglagay ng kahera or kaha. O, andun yung kahera, andun yung kaha sa southeast. Now, kung meron ka namang tubig, like mga aquarium, fountain, or lagi, maglagay ka lang po ng tubig lagi sa north. Nag-a-activate din po yan ng water feature sa uh, wealth din po yan. So, dapat po hindi yan stagnant at hindi yan madumi. Now, kung meron kang tubig sa dagat, ilagay mo yan sa west area of your home or your business kasi yan ang tubig sa dagat, yan ay nag-aalis ng kamalasan. Yan ang mga sekreto malupit po na i-activate mo. Paano mag-activate po ng compass? Again po, kung saan po ako sumisilang ang araw, yung unang araw talaga sa umaga, diyan po ang east or ang silangan. So, yan po ang ating pinaka-primarily or yan po ang pinakauna na kumpas kung saan po nagsisimula ang ating pag-kumpas uh, sa ating uh, tahanan at sa ating negosyo.